At lahat ng kinakain ng mga kambing ay gamot po yan mga kabida. Sa maraming kaalaman, kapag yan ay kinakain nila, nagiging gamot yan sa loob ng, kaya yung sabi nila papait, yun ang pinakamabisang gamot sa lahat ng may kanser. Kung may kanser kayo mga kabilang dinis, eh, kumain lagi kayo ng papait ng kanding. Yung hindi yung abdo ang hinahalo, yung sa ano talaga niya, pinaka mismong ano kinakain na damo pa lang sa loob. Ito ay mga tae ng kambing. Kung natingnan nyo, uh, kung isipin nyo, napakarumi nito kasi maraming balahibo at nasa lupa na. Kung ikaw po ay may kambing, kung tumatay siya sa damuhan, abangan nyo kasi malinis yan, wala pang mga balahibo. At maganda po yan mga kabilang dinis, kalaman na lahat ng damo na kinakain ng kambing ay gamot po. Kaya yung tae ng kambing, kung sabihin nyo ng madumi, napaka mabisa pong gamot sa mga may anti-cancer, mga anti-cancer at sa may cancer na po at paparating pa lang na cancer. Ito po ay napaka bisa at napakagandang gawin tsa tuwing umaga dahil maraming sakit sa katawan natin sa loob, hindi lang hindi lang kanser, uh, mga marami pang iba, uh, mga kasukasuan o lahat ng karamdaman ng ating katawan. Dahil nasa ano po, nasa libro ng mga herbal na gamot, at yan ay kinakain ng mga kambing. Kaya mabisa po yung gamot. Sa mga ibang bansa po ginagamit nila, ginagawa lang siya, lagyan lang nila ng mga uh, palaman at sa mga kahit ano, uh, iniinom po nila. Nakikita niyo naman po sa YouTube. At yan lang po, kunting kaalaman. Maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. God bless you all. At magandang araw po sa inyong lahat. Kunting kaalaman po sa hindi po nakakaalam.
Dili ka blue.
Red una, padulong sa blue. Oh. Sige. Oh! Ayaw! Hindi mo nakatindog oh. Pagbutang sa blue katindog na. Tindog. Tabo din ni.